Pinag-aaralan mo rin ba yun? Alam mo yung dalawang team maglalaban kung ikaw tatawag eh.
Yes.
Oo.
Is, i-scouting namin
Bawat player, pinag-aaralan mo rin.
Ah.
Scout niyo, di ba?
yan.
O si
Pat
Scouting para player yan.
ganito, tingnan.
Tsaka yung coaches, ano tendencies yan.
Tendency.
Pati habit ng mga player, ma-traveling ba, maano ba, madu ah, markado na rin kahit papaano.
Yes. Kung tirador ka, nako, madugo yan. Maraming paino nangyari sa akin yan.
Oo.
Yung mga paino mga players, sa coaches, sa manager.
Oo. Ah. Oo, markado na pala 'no?
Nako, ere, ere yan, di ko makakalimutan yan.
Oh. Oo, markado na pala.
Marami, marami.
Oo, eto oh.
Alam namin pag ikaw ay good or bad.
Oh, ito naman, ah, ref, anong payo mo maibibigay sa mga kabataan ngayon na nagpaplano maging professional referee sa Pilipinas at ano rin sa tingin mo ang kailangan na baguhin at ma-improve ng bagong henerasyon?
Eh, siguro sa daming pinananawa pa ng oras, sabi na madali mag-referee, pero kailangan talaga eh, may balls ka rito.
Oo.
Yung bang lakas sa loob, dedikasyon, para matuto ka talaga, gusto mo to.
Ah, oo. Oh, yun. Ah, okey.
Kumbaga sa ano nga, marami nag-aral.
Mhm.
Many are called but few is chosen. Sa sampu na referee na tuturuan ko, maswerte na may dalawa akong gagaling na referee tungkol sa Maynila.
Yun ang mabigat, oo, 'yan, ah, ah. Oo. Ah. Yun.